Hello mga kabasura! Ibinalik nga pala yung balikbayan box na pinadala natin. Masyado daw kasing mabigat kaya hindi kinaya. Kaya kailangan ko tuloy gawin dalawang box para tanggapin lang nila. Ayan nga yung mga napulot natin tsaka mga pinamigay natin sa mga followers natin. Sobrang dami na pala mga kabasura. Dumating na nga din pala yung laptop na pinadala natin kay Maricel Cortez. Naku, sobrang tuwa ni ate. Finally may laptop na siya. Hindi na siya manghihiram ng laptop kapag magtitisis na siya. Mapapasana all ka na lang talaga mga kabasura. Linggo nga pala ngayon at naisipan kong buksan yung box na binalik nila sa akin. Hindi daw kasi kayang buhatin nung nagpipick up ng balikbayan box dito sa Jeju Island. Mag-isa lang daw kasi siya kaya dapat nasa eighty kilos lang yung balikbayan box na ipapadala ko. Nagilamos lang pala ako tapos ayan, sinimulan ko nang buksan yung balikbayan box na binalik nga nila. Yung box nga pala na pahabang yan, galing ko lang yan sa trabaho. Diyan ko kasi ilalagay yung mga gitarang pinamigay ko. Ito nga pala yung video nung kinuha ko yan sa trabaho. Hindi lang pala ako basta basurero dito. Nagbibigay din kasi ako ng mga hulugan dito sa mga Koreano.
Hulugan! Hulugan! Wala po yung hulugan! Kuya, hulugan! Hulugan po! Hulugan!
Ayan nga pala yung mga last na pinamigay ko nung nag-live ako mga kabasura. Ayan, may ukulele tayong pinamigay. Kasama ko na rin kasi yan sa mga padala ko ngayon. Pati yung laptop na yan na binigay ko kay ate. Ayan, sinubukan ko nga pala siya kanina. iCore five nga pala yung processor niyan. Medyo mabilis na din yan mga kabasura. Bali, nag-message lang pala sa akin si ate. At bigla naman ako naawa dun sa kwento ng nangyari sa kanyang anak. Kaya ang sabi ko sa kanya, sige, bibigyan ko ng laptop yung anak niya para makapag-aral siya kahit nasa bahay lang siya mga kabasura. Tsaka tinignan ko kasi yung profile ni ate, talagang nagsishare siya ng mga video ko. Kaya eto na yung laptop na request mo ngayon ate. Isasabay ko na rin po sa mga ipapadala ko. Ano, pati yung mga rollerblade na yan, pinamigay ko din yan nung last na nag-live ako. Napakaganda pa ng mga yan mga kabasura. Dito nga sinubukan ko na ulit buksan yung box na binalik nila sa akin. Bali, ang ginawa ko nga pala dyan, binigyan ko na lang ng extra takip sa taas yan. Kailangan ko kasing extend yung box na yan para magkasya yung mga gitara. Ang kaso naman, hindi daw pala pwede yan dito sa Jeju Island. Isang tao lang daw kasi nagpipick up dito kaya hindi niya daw kayang buhatin yan. Ito nga yung mga laman niya, oh, napakarami ko na talagang napulot mga kabasura. Bali, ilalabas ko nga pala yung mga gitara dyan, hiwalay natin para hindi siya ganun kabigat mga kabasura. Umpisan ko na nga nilabas yung mga gamit na nasa loob ng box na yan. Karamihan nga pala ng laman ng box na yan, yan yung mga pinamigay ko sa inyo mga kabasura. Pinapaalala ko nga po pala sa inyo, wala po kayong babayaran once na may natanggap kayo sa akin mga kabasura. Iniiwasan ko po kasi yung mga scammer na gumagaya sa atin. Tinignan ko po kasi ngayon kung gaano na po karami yung gumagaya sa page natin. Ayan, sinearch ko po yung Tatay Ron T V tapos pindutin nyo lamang po yung search. Pagkatapos ko nga pinindot yung search, ayan, hinanap ko po yung page para makikita po natin lahat kung sino po yung mga gumagaya sa page natin mga kabasura. Anong pagkatingin ko nga po, sobrang dami na pala ng gumagaya sa atin. Naku, mag-ingat po kayo sa mga pina-follow nyo mga kabasura. Kasi isa lang po yung page ni Tatay Ron at yun po yung nasa one million followers na. May mga tao kasi talagang mahilig manamantala. Di baling makaperwisyo sila ng ibang tao basta kikita lang sila mga kabasura. Ayan, sinubukan ko nga pindutin yung isa oh. Huwag po kayo maniwala sa mga yan mga kabasura Hindi po ako yung mga yan. Mga scammer po yan na mahilig manloko. Kung maaari po, pakireport nyo po lahat yung mga page na yan. Lahat po ng Tatay Ron na gumagaya sa akin mga kabasura. Pakireport nyo na lang po ng mga fake page. Pakishare nyo na rin po yung video na to para maging aware po yung mga iba nating mga kababayan mga kabasura. At kung pwede din po, paki-heart react nyo na din po para maging trending siya. Ayan nga din pala yung mga pamingwit na ipapadala ko. Oh. Napakarami po niyan. Naku, napakarami natin mapagbibigyan ng ganyan mga kabasura. Ito nga din pala yung mga gitara na napulot ko. Oh. Napakaganda talaga mga kabasura. Isipin mo no, itinatapon lang nila yan dito sa South Korea. Pinarapol ko din po pala yung mga yan at meron na pong nagmamay-ari niyan mga kabasura. Napakaswerte po ng mga nabunot ko. Grabe, mapapasana all ka talaga. Ito nga pala yung sinend na video ni Ma'am Maricel Palomar. Dati na pala siyang nagme-message sa akin na sana mabigyan ko daw siya ng laptop. Eh napatsyempo naman nung nagbubunot na ako, siya po yung nabunot ko mga kabasura. Ito nga pala yung P M niya sa akin dati nung humingi siya ng laptop. Grabe, napakaswerte talaga ni Ma'am kasi napakaganda talaga ng laptop na binigay ko sa kanya. At inuulit ko po sa inyo mga kabasura ha, wala po kayong babayaran pati sa shipping fee. Iniiwasan ko kasi talaga yung mga scammer na gumagaya sa akin mga kabasura. Di baling gagastos na lang po ako para meron po kayong palatandaan na ako po talaga yung nagbibigay. Kasi once na humingi po yan ng pang shipping fee, aba mag-isip-isip ka na mga kabasura. Ang tunay na Tatay Ron po ay wala po siyang hinihingi ni piso man. Lahat po yan libre nyo pong matatanggap, door to door pa yan mga kabasura. Taga Masbate nga pala si Ma'am Marcel Cortez Palomar. Grabe, ang lalayo na pala ng mga lugar na nanonood kay Tatay Ron. Ang pagkakaalam ko kasi sa Masbate, parte na siya ng Mindanao o Visayas yata yun mga kabasura. At ito na nga po yung laptop oh. Grabe, napakaganda talaga niya mga kabasura. O diba, nag-comment at nag-share ka lang sa video ko tapos may instant laptop ka na. Kaya ikaw mga kabasura, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Baka sa susunod, ikaw na po yung mabubunot ko sa mga pinamimigay ko. Dito nga sinubukan na nila mga kabasura.
Mira ho. Hindi kita sumira.
Di ko nga sila maintindihan pero mukhang tuwang-tuwa yung anak ni Ma'am Maricel Cortez.
Hulog na dyan sa kanal. Come here. Dili lang mag-play.
Sana sa susunod ikaw naman yung mabubunot sa mga nagko-comment at nagsishare ng mga video ko. Grabe oh, napakaganda talaga ng mga gitara mga kabasura. Ito nga pala yung skateboard na yan oh, yung kay Sir Benjamin, tsaka yung bag na kulay orange, siya nga pala yung nabunot ko dati. Grabe, hindi ko expect na ganyan pala kadami yung box na yan mga kabasura. Meron pa nga yan laman sa loob pero hindi ko na lang nilabas kasi sobrang dami na talaga. Ang importante kasi maiwalay ko yung mga gitara para hindi siya masyadong mabigat at hindi siya masyadong malaki. Pati na din pala yung mga pamingwit, dyan ko yung nilagay sa box na mahaba. Grabe, nakakatuwa lang talaga magpadala dito sa Pilipinas. Box lang kasi yung kailangan mong bilhin, tapos yung mga gamit na ipapadala mo dyan sa Pilipinas ay pupulutin mo lang dito sa trabaho namin. Sino ba naman mag-aakala ng lahat ng nakikita nyong yan ay galing lang yan sa basura? Problema ko lang nito, sa sobrang dami ng mga pinamigay ko sa inyo ay magkukulang yata yung budget ko. Hindi ko kasi talaga mapigilan yung sarili ko kapag nagla-live ako. Tunay naman kasi talaga na napakasarap sa pakiramdam every time na nagbibigay ka sa mga kapwa mo.
Last time nga pala na nag-live ako, ayan, pinamigay ko nga din pala yung napakagandang cellphone na yan. Dapat kasi talaga sa tito ko yan ibibigay. Ang problema, yung pamimigay ko sanang kulay green, ayaw naman gumana. Eh ako pa naman yung tipong tao na kapag sinabi ko ay talagang tutuparin ko yan mga kabasura. Ayan o, nakasave pa nga yung picture nung Koreano na nagtapon niya ng cellphone na yan. Bali madali nga lang palang sumali sa mga palaro ko mga kabasura. At ang pinakamaganda po dyan, makikita mo talaga kung saan nanggagaling yung mga binubunot ko. Hindi po ako yung pipili, mismong computer po yung pipili ng mga comments para walang dayaan mga kabasura. Gusto ko po kasi laging patas para lahat po kayo merong tsansa. Ayan o, parang ganyan lang po siya mga kabasura. Ang computer po talaga ang pipili. Basta may comment ka at may share ka sa mga video ko, automatic may chance ka ng manalo every time na magla-live ako. Katulad po niyan si Amante Edward ang nanalo po sa parapol ko na cellphone na yan.
Amante Edward. Good evening, Papa Ron. O yan. Congrats po sa'yo, sir.
Grabe, napakaswerte naman po ni sir.
Naku, bawi po tayo sa susunod.
Nag-comment at nag-share lang po siya tapos ayan o, meron na po agad siya cellphone mga kabasura.
Hindi po lang talaga tayo mapipilit.
Dito nga pinilit ko nang tapusin yung mga binabalot ko mga kabasura. Linggo po kasi ngayon, araw ng pagsamba. May kamitap nga din pala ako ngayong araw na to. Mga katulad ko din sila ng mga factory worker dito sa South Korea. Magkikita-kita kami mamaya sa Dongmun Market. Sabi nga pala nila sa akin, sasama daw sila na mag-a-attend ng pagsamba. Meron nga pala kaming laging pasok every Sunday. Ang kaso hindi talaga ako pumapasok kasi araw talaga yun ng pagsamba. Dito nga sinuot ko na naman yung pambato ko na polo. Aba, looking good na naman si tatay nyo ah. Dito nga nakita ko na yung mga kapwa natin Pilipino.
Tara, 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 mga kasama natin. Tayo, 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 tayo. Pre, yan eh. Yan, mga kasama natin Pilipino. <laughs> Asan si ate? Meron pa tayong kasama babae eh. Wait lang. Chat na nga natin. <laughs> Pero nakapulot ako.
Diyan nga dumating na nga pala si ate. Factory worker nga din pala siya dito. Bali magdadalawang linggo pa lang siya dito sa South Korea. Yung dalawang lalaki naman dyan, two days pa lang daw sila mga kabasura. Grabe, napakasaya talaga kapag kasama mo talaga yung mga kapwa mo Pilipino.
Shout out sa mga kababayan. O yung mga, mga gusto mo magpa-shoutout. Mga kapwa ko ba ako? Yan o. Mga ano sila, mga butcher dito, mga E P S din, katulad natin. Yan si ate, saan kasi te?
Sa ano, G B Press.
G B Press. Mga ano?
Doshirak, lunchbox.
Oh, lunch box daw kina, lunch box daw kina ate. Saka mga butcher. Yan o kami. Mga pwede sila oh.
Bali ngayong linggo nga pala na ito, eleven nga pala silang na-invite ko na magsimba.
Mga kababayan rin.
Hindi daw kasi nila alam kung saan daw yung simbahan dito sa Jeju Island.
Alvin, pangalan niya? Joshua.
O sa mga gusto pong magsimba dito sa Jeju Island, i-P M nyo lang po ako. Sabihin nyo lamang po Jeju Island para isasama ko po kayo mga kabasura. Dito nga pala ay tapos na kami magsimba. Dito na nga din pala kami kumakain pagkatapos ng pagsimba. Ito nga pala yung mga niluto nila ngayong araw ng linggo na to. Grabe, napakasarap, parang nasa Pilipinas ka lang mga kabasura. Ngayon din nga pala namin se-celebrate yung mga birthday namin.
Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang, maligayang, maligayang bati! God bless you. Ano, magkanta muna tayo. Mamaya yung kain. Yung ano, yung ano?